January katapusan
Hello, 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 hello. Good morning, good morning. Welcome to my channel. Uh, our vlog for today is magta-travel. Travel daw. Magbabiyahe kami, punta kami ng Quezon Province.
road trip.
Na yun yung aming uh, hometown ba yun?
Hometown, ano, homeland.
Maliit pa ako.
Hometown, hometown.
Oh, hometown. At uh, ka, para sa kaalaman ng lahat, ito ngayon lang mangyayari na magkakasama-sama kaming walong magkakapatid. Walo kami para sa dalawang family. <laughs> Ganun ba yun? So guys, update ko kayo mamaya. Ayan mga kakuskusan, welcome to my channel. We're on the way now. We're gonna go. This is my sister. So, eto na po. Please na po kami. We're going to Batangas.
Tumideline pa, nag-vlog siya.
Ito po yung big wave. Big wave po, big wave. Big wave. Update ko po kayo mamaya. Ito po yung nasakyan namin. Yan po yung nasakyan namin. Ayan po yung aming driver na pogi-pogi. Update ko kayo mamaya. Bye-bye!
So ayan guys, mute ko muna. Andito na kami sa Quezon. May nagbi-video okay, kaya kailangan ko munang i-mute pansamantala. Dahil sayang ang ating videos, lagot tayo kay copyright man. <laughs> Copyright man. So ayan po yung lugar namin sa Quezon, magubat. Pag sinabing probinsya ay ganyan talaga. Maraming green, namumulaklak sa green, <laughs> namumulaklak sa green. Yan po, pinapakita ko sa inyo ang aming hacienda. <laughs> Hacienda, Hacienda Gloria, Char. Ayan po, kung nakikita niyo yung mga bahay dyan ay mga simple lang, mga sinauna. Ganun talaga sa mga province noon, malili-, maliit pa kami, mahirap ang buhay. Kaya ayan yung aming probinsya, Bukal Tourism, San Antonio, Quezon. Ayan, maraming bata. Ayan, yung bahay na yun ay bahay ng kapatid ko. Shout out kay Lito Mendoza. Ayan. Yan, alam mo naman sa probinsya, ang mga bata ay lahat ng, basta may okasyon, may halimbawa may birthday yan, o ano pa man, lahat ng bata ay nakikijoin, nakikipaglaro. Ah, ayan ang mga batang bukal. Ang popogi, shout out sa mga taga-Bukal. Ayan ang mga anak ninyo. Hindi ko nga kilala kung kani-kanino mga anak yan. Ayan, shout out din kay Nila Mendoza na asawa ni Idong. Ayan, si Nila. Ayan siya. Ayan, yung asawa ng pinsan ko, si Eddie Mendoza. So, siguro, sino kang pinakapogi dito? Ang anak ni Istong, no? Pogi nung anak ni Istong. Ayan, yung anak ni, ni R J. Ayan, bye-bye. Nag-anuhan. Ayan, putol-putol yung ano ko kasi may tugtog eh. Sayang naman yung, sayang kasi yung ano, yung aking videos kung pababayaan nating makopyright claim. So, ayan yung handaan. Nag-, bumisita kami sa Quezon dahil birthday nung isa sa pamangkin ko. Ah, so, ayan, andito, yan yung aming ate ko, ate ko yan. Ayan yung aming, yan, naghuhugas na sila ng plato, di ba ganyan sa probinsya? <laughs> Kahit may lababo sa loob, pero mas gusto nila maghugas sa labas. So, ayan, may nagbibideo okay kasi, kaya parang ayaw kong iparinig sa inyo yung nagkakantahan. Mahirap na na tayo ay ma-restrict. Ayan yung kapatid kong pangatlo, si Shirley De Guzman. Ayun ang mga nag-iinuman. Mga nag-iinuman sila doon. Ayan. Ayun yung tatay ko naka-stripe. And then, ayan tong naka, ayan. Ayan. Ayan yung mga nag-iinuman. Tatay ko, mga kapatid ko yan. Ayan, kap-, mga kapatid kong barako. Ayan. Ayos ang ngiti ni tatay eh, no? Kamukha ni Chita eh. <laughs> Ayan yung aking pasaway na kapatid na si Robin. Naka-black ng polo, ng polo shirt. Ang Tiyo Idon, shout out. At iyan naman si R J na brother ko. Talagang hataw sa pag-video okay. Ayan, kaya nakamute dahil lagot ako. So, ayan naman yung mga Pogi kong pamangkin, shout out kay Jan Jan de Guzman, hello! So, ayan po, iyan po ay isang pisa, magkakapatid kami, magkakadikit ng bahay. Ayan naman po yung driver namin at ayan naman yung asawa niya na si Annalyn. So, ayan yung aking anak na si Michelle nandun. So, ayan, balik tayo dito sa, uh, sa aking, sa gripo namin. Meron kaming gripo. Ayan, yung aking papalatawang kapatid na si Shirley Mendoza de Guzman. Mukhang lasing na, nakabilog na siya. Ayan. So, paano guys? Ayan ako. So, ayan ulit si Shirley. Mahilig siya sa cam. O, ayan yung beauty namin. Sabi namin, sige, post na kayo, post na kayo. Ayan yung ate ko, Shirley, at saka ako. So, isa pang picture, picture, picture muna tayo. One, two. Naku, nag-model na si Shirley. So, ayan, sige, sige, picture muna tayo. One, two, three. So, ayan, punta na tayo dun sa pinaka may birthday. At dun naman tayo makikimarites. So, ayan, yung kapatid, anak ko si Michelle. So, ayan naman si Eliza from Cebu. Tingnan natin kung wala nang tugtog.
So ayan, bago nga kami umalis at bumalik sa Maynila ay ipinakita ko muna yung aking naipundar sa aking pagiging O F W. Ayan, ang Hacienda Gloria. Charot. <laughs> Jokes lang po yun. Uh, wag kayong maba-, ma-, mayayabangan or maano, ano lang yan. So proud lang naman bilang O F W ay nakabili ng kaunting lupain. So ayan, binibisita ko kung anong meron, anong meron sa loob. Ayan, pumasok ako sa loob. So ayan, nag, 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 nagmamarites yung mga kasama ko kung ano-ano yung mga tanim ng, ng lupa, kung ano-anong meron na mapapakinabangan someday.
Okay, bye-bye!
Kasi dapat kayo mga taga-probinsya.